Yan. Ay, check nyo yung signal light.
Bibili daw siya ng tinapay.
Baka ma'am. Ha?
Bibili daw siya ng tinapay.
Tapos bumili na ng tinapay, bibili uli.
Pumunta daw sa bahay.
Huwag muna kayo sa highway, no?
Tara, hindi tayo tinapay. Ayoko.
Merienda, tapos na kami magmerienda. Na, huwag muna kayo mangarap sa kalabas. Diyan lang kayo umikot-ikot.
Ayoko tayo ang kasi. Muna kayo mabigat.
Wala pa nga kayo lisensya, lalabas na kayo. <laughs> Oh, yabang, no?
Lagi siyang lumilito.
Parang tagilid eh. Naks, yan o. Hindi biro-biro lobby pagmumotor ha. Papaalala ko lang sa inyo. Mapanganib ang magmotor. Hindi basta-basta. Hindi yung alam mo lang magpatakbo. Marunong ka na.
Okay.
Oh, galing mo.
Huwag mong gawin. Ikot mo.
Wish.
Nangangasada ka pala eh.
Oo.
Kasi pag umaga, ano, nagpapatawag pala kami tricycle pag umaga pumapasok dito.
Ah, ganun.
Tapos si Kulot, pag ano,
Wala namang, kasi baka mamaya, pag, oo.
may nakapila, sabihin nila, ano mo, pero
<laughs>
Ano yun? Din naman, mabigat ka. Ikot mo pa nga. Ano malikot? Siyempre, gumalaw ka
Check nyo lagi yung signal light ha. Titingin kayo lagi sa side mirror.
Eh!
<laughs> Eh, sige kasi ng bias, sige kayo tatakot magangkas eh.
Signal light niya sa kabila. Ikot niya sa kabila.
Ang,
Eh, ginawa ko kanina, hindi, siyempre hindi ko makita ganyan eh.
pag pumasok ka sa kanan, sa kanan ka.
Binatay ko, gumanon siya bigla.
Sige, attack. Dahan-dahan lang, lobby ah. Oy. Okay na ka ba yun? <laughs> La.
Ayan, balik agad si Lobe.
Di ba balikan yung signal light niya?
Makakala na siya. Oh. <laughs> Ano siya. Ah, hindi lumitingin dito. Oh, kung ata siya. Ay.